Magandang hapon mga kalipad, samahan niyo ako muli sa ating paglipad dito sa Manning, Alberta sa farm nila. Ayan mga kalipad, kung napapansin nyo dito sa gawing kaliwa ay meron ng nagbungkal ng farm nila. Uh, may tanim na sigurado yan mga kalipad. Ayan, nakikita nyo yung kulay itim na yan, ibig sabihin yan, nag, ano na sila, nagbungkal na pag ganyan ang kulay mga kalipad. O baka may tanim na yan, sigurado yan mga kalipad. Dito lang to malapit sa pinagtatrabaho ko mga kalipad. So hindi ko pwedeng kunan ng video yung pinagtatrabaho ko kasi bawal talaga yan mga kalipad. Pinagbabawal yun dun sa aming company. Yan. So dito lang tayo sa gilid na hindi makikita yung aking pinagtatrabahuhan. Itong mahabang daan na to sa farm, diyan papunta papunta sa bahay ng aking kaibigan, pero malayo pa mga kalipad. Yon, bahay niya dyan, dun pa sa dulo. So susubukan nating paliparin dito kung gaano kalayo ang mararating ng ating drone. Ayan. O mga nag-umpisa na nga sila ditong magbungkal ng kanilang mga farm mga kalipad. Ayan. So mahaba din pala ang kalsada dito mga kalipad. Ayan, no. So kung natatanaw niyo yung mga puno-punong yon, mga ano yan, pine tree dito sa Canada mga kalipad. Ayan. Ang oras na dyan ay alas siyete trenta na ng gabi, pero ang araw ay tirik na tirik pa mga kalipad. Ayan, oh. So talagang papalapit na ang talagang summer mga kalipad. Ayan. Kasi sobrang liwanag pa rin kahit gabi na. Dire-diretso tayo dito sa kalsadang to. Ayan, farm hanggang doon pa rin yan sa dulo mga kalipad. Farm lahat yan, nakikita nyo yan. Ayan, lalawak ng farm nila oh. Ekta-ektarya ang kanilang mga farm. Ayan. Dito sa gawing kaliwa, ayan oh, ang daming pine tree. Ayan. So, biruin yan, nasa farm pero napakaraming pine tree. Ayan. Siguro mga natatakbo na natin dito mga kalipad, siguro mga one point five kilometer na tayo dito mga kalipad. Diyan sa areang ito. Ayan. Napakadiretso pala nito mga kalipad. Ayan oh. Sobrang tuwid na tuwid yung daan. Parang walang hanggang ano to ah. Tuwid kumbaga. Diretsong diretso. Tingnan nyo naman mga kalipad. Ang farm nila dito oh. Ang makikita nyo sa farm nila. Yan. Baka. Pine tree. Yan oh, ang dami. Dami makikitang pine tree oh. Halos pine tree lahat yan mga kalipad. Tanim din kasi yan mga kalipad. Pag siguro mga after six years sa kanila puputulin. Yan, haharvestin na nila tapos tataniman ulit nila ng bago. Yun yata ang katagalan dito daw sa Canada pag haharvestin ang pine tree o yung mga tanim nilang puno. Tapos pag magtatanim sila dito, yun, palit agad yun mga kalipad. Pag naputol nila, tanim agad. May palit agad yun mga kalipad. Ganito dito. Kaya dire-diretso kumbaga. Ayan mga kalipad, siguro mga two kilometer na tayo dito. Ayan. So dito sa parte dito mga kalipad, wala pang masyadong nagbubungkal. Iilan-ilan pa lang. Baka sa susunod na buwan meron na yan. Halos lahat bungkal na yan mga kalipad. Ang aabangan natin dyan mga kalipad, yung mga nagpa-farm dyan. Yung mga nag-ooperate ng kanilang mga equipment na pang farm. Yun ang magandang i-video mga kalipad. Abangan nyo yan mga kalipad sa ating mga susunod na video dito sa Canada. Ayan mga kalipad, kung natatanaw nyo, mas dumadami na yung mga puno ng pine tree. Ayan oh. Napakalawak pala talaga ng Canada mga kalipad. Ayan dito sa gawing kaliwa, ayan oh, nagbungkal na sila mga kalipad. So maagap, magta-, maagap sila magtatanim o nakapagtanim na agad. Ayan oh. Inagapan nila mga kalipad. Ayan, halos dito kumapal na dito mga kalipad ang pine tree. So yan mga kalipad. Sa muli, ingat and God bless sa inyong lahat mga kalipad. Thank you for watching. Bye bye.